Magkano ba ang sinasahod ng on-call cleaners dito sa Saudi Arabia? Marami akong mga kakilala na mga on-call cleaners na mga female na nagtatrabaho dito sa Saudi Arabia. At marami din ang nagtatanong kung magkano ang sinasahod or magkano ang basic salary ng on-call cleaner dito sa Saudi Arabia. Guys, unang-una guys, may mga basic salary tayo. Ang pinaka-basic salary dito sa Saudi Arabia is 1,500 plus 300 na food allowance. Yan yung pinaka-basic, guys. Ang computation ng dyan is 1,500 Saudi Riyal plus 300 Saudi Riyal sa inyong mga food allowance. Kasi walang libre na pagkain kapag on-call cleaner na kapag nagtatrabaho ka dito sa Saudi Arabia. At ayan po ang sahod nila. Pero ang pinakamaganda lang ay may day off kayo every week. Pero kadalasan ang trabaho per day ay 8 hours. 4 hours in the morning at 4 hours in the afternoon. Nakadepende po yan sa mga kliyente na pinapagawa nila na trabaho sa inyo. Mga on-call cleaners residentials. Kadalasan guys, residentials, mga bahay. Minsan guys, may mga bagong building na tinatayo, sila yung naglilinis. At saka guys, ang pinakamaganda, may libre na kayong bahay dito. Libreng sasakyan. Ihahatid kayo ng driver at pagkatapos kapag katapos ng trabaho ninyo ay kukunin din kayo at ihahatid kayo sa accommodation ninyo. May mga health insurance din kayo na libre. At saka may mga ikama or tinatawag na resident permit dito sa Saudi Arabia. Yun ang pinakamahalaga. Health insurance, ikama, at kailangan talaga may mga allowance kayo para sa inyong mga pagkain. Pero hindi ganon ka dali. Minsan guys, mahirap talaga maging isang on-call cleaners. Pero nakadepende din yan sa tao kung porsigido ka talaga magtrabaho. Kadalasan hinahire ngayon dito sa Saudi Arabia ay mga babaeng on-call cleaners, residentials, mga nakadepende mga istiraha or mga rest house na ang lilinisan ninyo. Nakadepende sa kontrata or ipapatrabaho sa inyong mga kliyente. Ayun no guys, sana nakakatulong ang video ito. Kwentahin nyo na lang guys, 1,500 plus 300 is equivalent to 1,800 Saudi Riyals. Ngayon guys, nasa 15 per 1 riyal. Almost 20 plus na po ang sasahurin ninyo. Mas maganda ito kaysa trabaho ng bahay kasi trabaho ng bahay guys, almost 5 hours lang ang tulog mo. At saka dito guys sa on-call cleaners ay 8 hours lang. Yun lang guys, and have a nice day. Please follow, like, and share para updated kayo sa aking susunod na video. Maraming maraming salamat.